Ito yung tahian namin way back February 2023. Tara, mag-throwback lang tayo sandali. Ang tinatahi namin dito ay uniform ng Tokyo Tobishima Megawide. Malaking company sila sa Manila. Mga more than 100 sets yung pinatahi nila sa amin. Bali ito ay office uniform nila. Ang design niya ay long sleeve na merong reflector. Kami na rin ang nag-embro ng logo nila. Ang fabric naman na ginamit namin dito ay Swiss cotton. Ang ginamit naman namin na patigas sa collar and cuffs ay stiff use. Bawat long sleeve na tinahi namin ay may kanya-kanyang code. Mapapansin nyo yung 34CAXL, yun yung pinaka-code namin. Bawat isa kasi dito ay talagang naka-custom fit sa kanila. Ito namang mga hindi naka-hanger, ito ay katatapos lang sa button sew and hole. Dahil nga custom fit lahat ng to, isa-isa namin tong tinatabas. At isa-isa rin namin pinapackaging yan. Medyo mahirap din siyang i-packaging dahil bawat isa nga ay may pangalan. Ito naman yung mga partner na pants. Hindi ko na matandaan kung anong pangalan ng tela na ginamit namin dito. Basta matigas siya. Simpleng pants lang siya na may dalawang well pocket, pero naka-customize pa rin yung sukat niya. So, ayun lang muna ang ating konting throwback. Bye!